Mga paps, mga paps.
Oh, Ano Issue.
Ano naman yan? Issue na naman yan ah.
Ano na naman yan?
Boy,
Nakita niyo ba yung upload ni F C Y, ni Bayaw?
Ano?
Alin?
Dinala ng ano, pampatay na bulaklak ni F C Y si Norwin.
Ay, naku!
Sa bahay. Tangina talaga.
Ganun.
Ano dinala?
Dinala ng pampatay na bulaklak. Eh, Oh, eh, di ba may sakit lang yun?
Si pare?
Ay, naku.
Tarantado talaga gago na.
Tangina.
Seryoso ba yan?
Dinala ko pa ng proteksyon nung hapon ah.
Oo nga, si Bayaw, pampatay na bulaklak ang dinala kay Norwin.
Gago, dapat hindi niya binibiro ng ganun.
Masasabi ko dyan, masasabi ko dyan, hindi na vlogger tawag dyan.
Hindi na vlogger.
Hindi na vlogger kasi puro kademonyoan ni ginagawa niya.
Eh, ano natawag?
Hindi, kailangan niya.
Bayaw, ba- ayusin mo yung ano, ayusin mo yung ano mo na yan, Bayaw, yung gawain mo ganyan.
Oo, kasi Hindi masamang biro yan, hindi masamang biro yan. I-bash nyo si F C Y Channel, demonyo yan.
Hindi kasi, oh, alam ko yung nararamdaman niya, ano, kasi kapatid eh.
Oh, kapatid, kapatid.
Kapatid eh. Eh kahit man ako nasasaktan, siyempre, gagan, ako nga eh, ingat-ingat ako doon sa pare ko na yun.
Oo.
Hindi, tsaka ano, para ako, kapatid ko eh, panganay namin si Kuya, dadala mo ng bulaklak na pampatay.
Pangbash talaga.
Oh.
Tarantado ka ba yaw?
Gago, nagalit, nagalit.
Pambas talaga. Ibig sabihin pala, in-upload niya na talaga.
In-upload na.
Nung nakaraan kasi sinasabi niya sa akin yan, na dadalan daw niya ng bulaklak si, ano nga, si Norbin, pampatay.
Oo.
Eh, ang gusto pa nga, sana ikaw, wag mo nang gumaling. Para Susunod naman ikaw, Marmol.
Gago.
Hindi na maganda.
Hindi, bayaw, mali, hindi na vlogger tawag dyan.
Alam mo ba yun, baguhin mo yung estilo mo. Eh putang na yung, yung labo ka, oras na dapo si pare, putang bubugbugin ko maghapon eh. <laughs> Tapos ikaw tatala mo ng ano.
Bayaw, ano, wala ka na makontent, ano, demonyo ka talaga.
Gago.
Gago.
Bayaw. Ako,
Grabe. Ikaw, ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Ay, pangit yun, pangit yun. Kumbaga, siya yung leader ng ano natin eh, di ba? Ng mga sama natin, di ba?
Oo,
Pinaka-boss.
Oh, pinaka-boss natin. Pero ganun yung birong gagawin niya.
Yun nga, kaya papangit nga yun, pangit, pangit, pangit yun.
Mali, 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 ano.
Hindi ginagawang biro yung ganun.
Kahit ninong mo, ano, kahit ninong. Kahit ninong mo.
Oo.
Oh, ikaw, Pops, ano masasabi mo?
Okay lang yun, K J nyo naman. Hindi, joke. Hindi, mali yun. Lumalabas na yung sungay ni Kuya Port. Pati buntot.
Parang sumasobra na, ano?
Oh, nagiging demonyo na talaga.
Parang masama yung pagka, ano niya, eh, pagka two M followers niya.
Oo, oo.
Oo,
Parang kailangan mabawasan.
Ayun pala epekto. Ayun epekto ng two M.
Oh, inepekto na
Dapat mass report, ano?
Gago. Oh, mass report.
Hindi, Pops, ito pa nga sabi sa akin, nun, sabi sa akin, ako, huwag mo sasabihin kay John John yan na baka unahan pa ikaw ako mag-upload nun.
Sabi?
I-content niya yun.
Ay, gagawin mo yun?
Gagawin mo ba sa kuya mo yun?
Hindi, katarantaduhan yung ginawa niya na yun.
Oo, mali yun.
Masamang biro, no?
Mali talaga yun, mali yun.
Ano, ikaw, Pops, ano masasabi mo?
Si ano talaga, si F C Y, no, yung Balbasarado, di ba?
Oo.
Wala talaga sa katinuan yung utak niyan. Talagang kina yung utak niya tumutubo sa bigote niya. Doon na pupunta. Kaya kung matino ka, ba't mariregaluhan ng ganun yung tao, may lagnat lang.
Oo nga, tangina.
Oh, di ba?
Hindi, baka mamaya, eh, gusto, gusto niyang makiano doon sa ano, yung mga content nila Cherry siguro.
Si Bayaw talaga.
Ah!
Sasabay, sasabay.
Oo, gusto sumabay, ano?
Kung gusto mo sumabay, kiss mo si Pacboy.
Ikaw, Paps, ano masasabi mo kay Bayaw?
Masyadong madiin yan, mali, Masyadong madiin yun.
Mali, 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 Maling-mali, ano?
Oo.
Umaayon sa titi, ano?
Oh, di porkit bayaw niya si Norbin, eh, dadal, gag, gag, bibiruin niya na lang, ganun, ano?
Oo, dati hindi ganun. Dat, nung nakaraan, di ba, nag-video pa tayo doon kasama si Luisito.
Oo.
Ang ginawa natin noon, itinago pa nga natin yung talagang sakit ni Norbin. Ang sakit kasi talaga ni Norbin, di ba, tulo.
Oo nga. Oo.
Tinatago natin. Oo, pala, no.
Secret.
Tinatago nga natin kay Lovely yun kasi pag nalam ni Lovely yun, damay tayong lahat.
Ngayon, alam na.
Ngayon, nalaman na.
Magyosi ka, magyosi ka.
Sino ba kasama? Nagkatulo, si Kiling ata eh.
Ba't ako? Tinutok ko lang eh.
Tinutok ko lang.
Tinutok ko lang.
Pero ikaw, Paps, eh, ikaw naman. Ikaw naman tatanungin namin.
Ikaw naman, ikaw naman. Ikaw naman, ano masasabi mo?
Teka, Eh, tangina.
Labas ako dyan, boy.
Maling-mali yung ginawa ni Bayaw na yun. Hindi, hindi ko gagawin yun.
Ikaw gagawin mo yon? Ay, kasi hindi nga gawain ng matinong tao yun.
Oo.
Mali nga yun.
Parang wala na sa, nor- sa tamang pag-iisip si Bayaw. Hindi porkit Bayaw niya si Norbin, gaganunin niya na yun.
Ayun nga, ano masasabi mo kay Bayaw?
Tangina, pangalis na sa Team Bugok yan. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Teka lang.
Oh.
Hindi porkit siya yung pinakamatanda eh, gaganon na siya.
Vice President! Vice President!
Ano?
Vice President!
Pangalis na ba sa Team Bugok? Si
Pangalis na ba sa Team Bugok sa F C Y? Dapat dati pa! Dati pa!
Dapat dati pa!
Dati pa!
Dati pa ano?
At tingnan mo, kung dati pang alis yan sa Team Bugok, hindi sana magkakakontent ng ganyan yan.
Hindi, parang binabastos kasi si pare.
Oo, oh, mali yun.
Eh tayo, ginagalang natin si pare. Kahit man ako, tagal namin magkasama, pero ginagalang ko pa rin si pare.
Oo, sa- Mm. Mm. Hindi ko pa napanood yung video.
Kaya lang siya. Nako, eh, si Bayaw talaga.
Hindi ko kasi pinapanood video, nakaka-stress.
Ah, nabubwisit ka.
Mm. Hindi ako nakapalo dyan eh.
Hindi ka nakapalo. Kasi pakita mo nga. Oh, oh, pakita mo.
Oo nga. Hindi ka nakapalo.
Hindi, i-unfollow ko na.
Sa ginawa niya, sa ginawa niya na yon.
Ayan o, oh, unfollow na oh. Ang ina mo, bayaw.
Parang tinuro mo yung gagawin ng tao sa kanila, kay Bayaw, ano?
Ganun. Ganun gawin nyo, guys.
Ah, ano, ano, ano yung masasabi mo sa mga ayaw na kay Bayaw? Ano gagawin nila?
Tama yung desisyon nyo.
Ano gagawin?
Kunyari, si Bayaw.
Ah.
Oh, tayo na lang.
Kaka two M lang, kinabawasan na.
Magtataka ka, one point five na lang ano. Nabawasan ng five hundred.
Bayaw.
Ito, inaanak ko, inaanak, inaanak.
Inaanak, inaanak.
Wala, tuwa kayo inaanak.
Hindi, hindi, gagi.
Ano ba gagawin mo yun? Gagawin mo yun?
Hindi, siya, sa kanya kasi ginawa niya yan pag content lang.
Oo.
Hindi tama yun! Nagawa, bulaklak na patay!
Pero ako, alam ko na yung sasagot sa atin ni Bayo dyan. Wala akong pake.
Sa mga ugali nun eh.
Ay na sabihin nun eh.
Ah, yan lang sasabihin nun.
Kaya ano, yung, yung manonood na lang siguro yung bahala.
Ayun rin, bahala kayo.
Bahala na kayo, uhusga kayo, bayaw tayo.
Bahala kayo kung ipapalo niyo pa rin.
Kailangan ma-upload na to para mapanood niya ma- agad-agad.